Isang malaman na diskusyon sa pagpapaunlad ng creative industry ang matagumpay na naidaos sa ikalawang araw ng FIESTAKUCHA. Ang Baguio-based street photographer na si Carl Pataksil ay nagbahagi ng kanyang mga karanasan sa content creation bilang parte ng demo and dialogue portion ng aktibidad. Binigyang diin niya ang mahahalagang values upang maging isang matagumpay na content creator.
We want to master the recipe of others first before we create our own, para bago natin dagdagan ng sarili nating ingredients, yun po yung creative natin. And yun yung magiging recipe natin.
Nagbahagi rin siya ng kanyang perspektibo sa isyu ng paggamit ng artificial intelligence.
I think very useful naman ng AI. Mapabilis yung proseso natin. Hindi lang copy-paste, of course. Kailangan mong insertan ng sarili mong words.
Aniya, nagkatutulong ang AI upang mapabilis ang proseso ng paggawa. Ngunit, dapat siguraduhin ng mga creator na lagyan pa rin ito ng personal touch upang mapanatili ang creativity ng isang content. Sa isang interview, nagbigay siya ng payo sa mga gusto magsimula na maging content creator.
I-push lang nila. Kasi sa una talaga mahirap. Kung kaya mo mag-isa, go. Go for it.
Sinundan naman ito ni Miko D, ang owner ng bistro lokal na nagbigay kaalaman tungkol sa gastronomy. Ipinakita niya ang kanyang bersyon ng kilawin gamit ang iba't ibang lokal na sangkap mula pa sa iba't ibang parte ng bansa.
Ito, it's part of our indigenous fruit dito sa Philippines.
Inaasahan rin ni Dean na magkaroon ng pagpapahalaga sa value ng mga industriya ang mga lumahok sa naturang aktibidad.
Magkaroon sila ng value doon sa mga industry na hinahawakan nila. For example, yung mga farmers, imbis na malungkot sila, eh, may mga taong sumusuporta sa mga tinatanim nila.
Sa huling bahagi ng FIESTAKUCHA na gaganapin sa September 28, bibigyang pansin ang Baguio City at ang UNESCO City Network. Hershey Vallo para sa Herald Express Balita.